So, yun guys, una kong gawang kubo. Worth of palita. Tapos ngayon, may gagawin na naman ako.
Reels ka muna, Reels. Reels muna, Reels.
<laughs> Ito. Bahay din, bahay. Ano to? Guard house. So yun, ito. Inuunti-unti ko na. Yan. Yan ang guard house. Ito yung pinto. Tapos yan, ano yan, open yan para doon, sarado yan. Yan yung guard house yan. Ito yung ano, mahilig ako sa Lego eh, na laruan. So matibay ito guys kasi baon oh. Baon yan guys. Yan yung poste ko. Hindi naman natin kailangan ng poste na matibay kasi ano naman eh. Bubong lang ang ano yan, loading. Hindi naman tayo second floor. So bare ito rin ang magpapatibay ng poste oh. Kahoy. So gawa na lang natin ng bracket para mapako natin yan.